Okay, hello, good day everyone. So humanda na po kayo ngayon kasi direktang ipopokus natin ang ating energy sa ating Aries na ex, no? Kung may ex kang si Aries, partner mo, no? So alamin, alam natin yung Aries ay isang fire sign, no? Sila yung mabilis at diretso at laging may aksyon. Kaya ang spread na ito yung sa ex-partner's intentions. Ito rin yung closure ba or moving forward siya. So ito yung gagawin natin, no? So magki-cleanse lang po ako, ha? Uh, okay. Medyo, kung maririnig niyo to kasi naka-noise filter naman tayo, baka hindi niyo rin marinig ito, no? But anyway, my intention is good naman po, okay? Ayan. So, bakit ito yung kailangan natin gawin, nak, no? Dahil ang Aries is, syempre sila yung laging may next move, no? At syempre siya yung kailangan nating malaman kung saan gagamitin ang kanilang mga Mars energy. Gagamitin ba nila ito para bumalik o para tuluyan ng mag-move on, no? So, hi so hingin natin ang concrete clarity sa lahat ng stages. Ayan yung pinagmulan ng kanyang intensyon, ang kanyang balak, no? At ang kanyang final directions para sa future. So, kaya let's ask the universe for the truth. So, sisimulan na natin, no? So, isipin nyo kung sino yung tao na yan habang binabalasa natin, no? Ay. Kung sinong Aries na yan, no? Kung anong pangalan niya. <laughs> Kayo na po mag-isip ng kanyang pangalan, no? So, titingnan natin po, no? Saka sa, sa, anak, sa, sa, sa pamamagitan na ito rin is parang mas malinaw sa'yo at sa energy yung pagbasa ng specific characteristic ng Aries, no? Kung titingnan natin. No? Okay, Spirit Guide. Desisyon at kasalukuyan niya, Spirit Guide.
So, ito ang pangunahing intensyon ni Aries, no? Ito yung sabihin nating nakaraan, past. Ito yung sabihin natin na yung paghihiwalay nyo o bago lang, no? So, meron kang Nine of Pentacles dito. At ito namang Devil, ito yung kasalukuyang nararamdaman, yung intensyon tungkol sa, sa iyo at yung hiwalayan, no? Ito naman yung sabihin natin ang, uh, this is the Devil. And then ito yung plano o intensyon niya para, para sa kanilang sarili at sa iyo sa mga darating na buwan, no? So you have the Four of Pentacles dito na naka-reverse. And then itong Judgment naman, ito yung kailangan mong matutunan, palayain tungkol sa hiwalayan ninyo, no? So ito rin naman yung which is the Judgment. And then itong Ace of Swords naman na, yeah, ito yung sabihin nating may natitira pa bang energy sa connections ninyo, yung ayan yung kung meron pa ba kayong pigatian ninyo, no? Ito yung pinakamahusay na hakbang para makamit mo ang kaligayahan. So masusuri, masusuri mo yung sitwasyon ninyong dalawa ng may balanse at matutulungan, matutulungan ka nito para makahanap ng kalinawan, no? Bago magtapos ang taon, no? Ayan. So, <clears throat> si Aries na ex-partner mo rito, no? Ah, ito yung kalinawan ng desisyon at kalayaan, no? So, ito yung past na parang nakikita natin, uh, noong naghiwalay kayo. So, parang nararamdaman niya na yung sense of independence at self-sufficiency na. Ito yung isang matibay na desisyon na gusto niyang mag-focus sa sarili. No? Sabihin natin o sabihin niya sa sarili niyang yaman, karera o personal na kaligayahan na walang dependence sa relasyon, no? Ang nakaraan ni Aries, ito yung sabihin natin na ang barahang ito yung tungkol sa self-sufficiency at independence, no? At sophistications din. So ito yung nagpapakita ng isang tao na sabihin natin nag-e-enjoy sa bunga ng kanyang pagod. So merong financial security tayo at masaya sa, sa kanyang solo status na nakikita dito, no? At saka sa, sa nakikita natin, ah, uh, si Aries yun yung mahilig ng, mahilig sa independence, no? Ito yung isang malakas na baraha ng self-focus siya. Kumbaga, self-focus lang siya, masaya siya lalo na sa kaparehas, sa kaka-break lang na ang partner niyo is Aries. Kumbaga, self-focus lang siya. Uh, he's very tuned sa kanyang self-worth at the moment, no?
So halimbawa, no, nung naghiwalay kayo, ang, ang Aries ex-partner mo, siya yung may intensyon na mag-focus sa sarili niya, no? So maaring ayan yung nagko-concentrate siya sa kanyang career or business, or sabihin natin yung parang sa feeling ko mas, mas peaceful at productive, mas productive siya ngayon na walang relasyon, no? So kung makikita mo rito, ang kanyang emosyon is sabihin natin, uh, naranasan niya yung high level satisfaction, no? At sabihin din natin na mas gusto niya yung pagiging single at the moment, no? After ninyong dalawa. At sa kanyang personal achievement din, parang may gusto siyang patunayan din sa sarili niya, yung mga hindi niya nagawa noong kayong dalawa, no? So ito yung nakikita mo, ang devil naman. Ito yung kasalukuyan niyang, niyang ano, niyang sitwa-, intention ngayon o sitwasyon. Ang devil, ito yung nagpapakita ng bondage, addictions, or obsessions. Uh, sabihin din natin, uh, materialism din. So ito yung tungkol sa pagiging trap ng sariling desire o negative pattern sa isang Aries ex, no? So ito yung fashion. Eh, yun yung pwedeng maging obsession. So halimbawa, sa kasalukuyan, ang kanyang intention ay yung hindi malaya o sabihin natin na-obsess siya. Maaring nangyayari rito yung sobrang na- na-obsess pa rin siya sa, sabihin natin, sa'yo, sa breakup ninyo, no? Pero ayaw niyang aminin. Hindi niya ma-let go ang control, no? So halimbawa, natrap siya sa isang bisyo o labis na pagtatrabaho, pagsusugal, o sabihin natin, labis na pag-inom. Ito yung pumipigil sa kanya na mag-move on ng maayos, no? Ang kanyang kasalukuyang intention ngayon ay magdikta ng isang unhealthy attachment, no? So, kung makikita mo rin dito ang kinabukasan niya, no? Uh, ito yung Four of Pentacles, ito yung karaniwang holding tightly sa pera o emosyon. Kapag naka-reverse ito, ito yung nagiging releasing or sabihin natin letting go. Or sabihin natin sharing din, or lack control, or sabihin natin stability. Ito yung nagpapakita ng pagbabago mula sa pagiging trap niya dito sa tungo sa pagiging free, no? Halimbawa, sa hinaharap may intensyon siyang magbago o mag-let go, no? So hahayaan niya yung tuluyan ng ang control niya sa sitwasyon din. Ito rin yung magiging mas generous siya sa pagpapalaya sa sarili na nakikita natin dito, no? Or sabihin natin sa sarili niya at sa inyo, no? Uh, kumbaga ito yung total freedom na ano, no? Uh, ang may negative, may neg- negatibong halimbawa rin tayo dahil dahil nag-let go, nag-let go siya ng control, baka maging unstable siya, no? Or sabihin natin, uh, it could is, it could be also na financially or emotionally na unstable siya. So mawawala ang di, ang dating security niya, no? Na, na, na pwedeng maging isang chaotic, isang fit sa Aries yan, no? And then kung makikita mo rito, uh, ang emosyon, ang iyong emosyon naman sa kanya, no? Ang judgment ang lumabas dito. Ikaw ha, ikaw yung nanonood, ikaw yung may ex na Aries ha. Ito yung, ito yung emosyon mo sa kanya. So, ang judgment, ito yung isang wake-up call sa'yo. This is self-assessment din at rebirth.
Kumbaga ito yung tungkol sa pagtingin sa mga aral na nakaraan at gumawa ka ng final. Ito rin yung sabihin nating uh, isang matinding desisyon para sa hinaharap. Hindi ito yung tungkol sa paghuhusga sa iba, no? Kundi sa pagbabalik-aral ng buhay mo, no? Halimbawa, halimbawa sa sitwasyon, no? Uh, kailangan mong gawin, gawin ay ang final review ng inyong relationship, no? Kailangan mong maging, uh, kailangan ng tanggapin yung aral ng breakup na ito. So, kailangan kong, halimbawa, kailangan kong magpatawad. Una sa lahat ang sarili ko at magbibigay ng final call sa kung anumang buhay ang gusto kong simulan ngayon. Parang gano'n, no? So, kailangan mo ring gumising at magdesisyon, no? Kung anong buhay ang karapat-dapat na para sa'yo, no? So, kung makikita mo rito, ang koneksyon dito, ah, ito yung ang Ace of Swords dito kumakatawan sa mental breakthrough or clarity o sabihin natin simula ng katotohanan. Ito yung isang matalas at malinis na walang emotion. Pagputol sa kalituhan din to, no? Walang kaligayahan or sabihin natin kalungkutan. Kumbaga, ito yung tanging katotohanan lang, no? So, halimbawa, no, ang sitwasyon nyo yung halimbawa, uh, uh, ang natitirang connection ninyo ay dapat nakatuon sa clarity or linaw. Kahit na sabihin natin na mag-usap pa kayo, no, magiging magiging connection ninyo yung purely transactional lang o logical na lang. Wala nang emotional na kalat. Ito na yung pinaka-chance para putulin ang energetic cold cord ninyong dalawa sa pamamagitan ng pagiging malinaw at prangka sa sarili, no? Ayan. So ito naman ang payo para sa'yo, no? Ang Queen of Swords, ito yung simbolo ng independence, honesty, at intellectual clarity. Or sabihin natin assertiveness. Kumbaga, siya yung marunong maghiwalay ng emosyon sa katotohanan. Kumbaga, siya yung hindi malupit, no? Pero hindi hindi rin siya yung nagpapadra, nag, nag, ano, nagda, nagpapadrama rin. So halimbawa, no, ang sitwasyon na yung, ito yung isang ultimate advice para makamit ang kaligayahan, no? Halimbawa, maging Queen of Swords ka, no? Gamitin mo ang iyong logic, hindi ang puso sa paghaharap sa kanya, no? Or sabihin natin sa pag, pag nagka-crossover, nagka-crossroad kayo, no? Ibig sabihin mag, magtak, uh, magtakda ka ng ano ng matibay na boundaries at huwag kang magpaapekto, no? Tsaka yung yung devil energy dito, no, itong devil energy, maging maging independent ka tulad ng Nine of Pentacles. At syempre unahin mo yung iyong mental health at ang iyong kaligayahan na nakasalalay sa pagiging matalino at independent din, no? Actually, napakaganda ng mga barahang lumabas sa'yo dito, no? So, ibibrief uli natin, no? Ibig sabihin, ang sitwasyon ng Aries ex-partner mo, which is the Devil, at saka Nine of Pentacles dito, no? So, Ang iyong Aries ex ay nagsimula, uh, kumbaga nags-, nagsimula sa paghanap ng kaligayahan at independence, no? Ngunit sa kasalukuyan ngayon, nakatali siya sa devil, no? Ano may mga bisyo na yan, sa isang masamang pattern din, addictions o sabihin natin labis din na obsession sa control yan, no? So, ang kanilang intensyon ay hindi malaya, no? Ganun pa man, uh, sa hinaharap, may posibilidad na magpapalaya sila sa kanilang sarili mula sa isang restriction ng Four of Pentacles reverse dito. Kahit na magdulot ito pa ng pansamantalang instability, no? So, sa, ma- sa madaling salita, naghihirap siya ngayon dahil sa sarili niyang mga demonyo or obsessions. Pero sa huling pwede niyang, pwede niyang bitawan sa tali na iyan. So, ang mensahe para sa iyo actually is ang judgment, no? Itong judgment at Ace of Swords, no? At ang Queen of ano. Ibig sabihin, uh, ang mga baraha rito yung actually nagbibigay ng matinding clarity at empowerment sa'yo, no? Ito yung panahon ng isang wake-up call at final assessment mo, no? Ibig sabihin, kailangan mong tingnan ang nakaraan, no? Ibig sabihin, tanggapin mo ang aral na magbibigay ng huling hatol para sa iyong sarili, no? Hindi sa, hindi sa kanya. Kailangan mo ang revert, no? So, ang Ace of Swords mo rito, ang connection ninyo yung dapat nakatuon na lang sa malinaw na clarity, no? Putulin yung anumang kalituhan o maling pag-asa gamit ang inyong logic, no? Kasi ito nga Ace of Swords. So, itong Queen of Swords, ito yung magiging gabay mo, no? Magiging matatag, independent, at uh, syempre yung mag-iisip, no? Gamit ang isip at hindi puso. Huwag kang magpa-apekto sa kanya, no? Dahil of, because of this devil energy. So, ang nakita nating payo dito at aksyon, no? Ang pinakamalakas na payo sa iyo is nasa Queen of Swords at Judgment dito, na. No? Ito. Ito yung, uh, kumbaga, pangunahing aksyon mo to yung magsagawa ka ng matalas na desisyon. Ibig sabihin, gamitin mo tong Ace of Swords, no? Huwag kang maghintay kung kailan siya, kung kailan siya syempre magiging stable o kung kailan siya luluwag na sa obsessions niya. No? Ang Judgment card kasi ito yung nag-uutos na gawin mo ang iyong sariling desisyon ngayon, no? So, maging emotional na independent ka rin. Tulu-, uh, tularan mo ang Queen of Swords dito. Baga ihiwalay yung, yung emosyon sa sitwasyon, no? Magda-, magtakda ka ng malinaw na matibay na boundary, no? Kapag kailangan niya makipag-usap, no? Gawin mo ito ng walang emosyon at direkta para lang sa mga practical na bagay. So, mag-focus ka sa sarili mong pag-unlad, no? At huwag magbigay ng energy sa kanya ng devil na kadena, okay? So, ikaw actually yung may hawak ng iyong kalayaan, no? So, gamitin mo ang Ace of Swords para putulin ang koneksyon sa kalituhan mo, no? So, para, para syempre, para pamunuan mo rin ang iyong sarili, no?
At saka syempre, uh, alagaan yung dignidad na tinatawag, no? So, ayan. So, sana nagustuhan mo ang ating reading at nagkaroon ka ng kaliwanagan about sa iyong ex-partner na Aries. Ayan. Good luck po. Sana po, uh, don't forget to share our video, no? And marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa ating mga nag, uh, sa, sa ating mga nagla-like and nag-hype po. Maraming salamat din, sa especially po sa mga nag-share ng ating video. Marami pong salamat. Sana po nakatulong ito. Arigato.